Wow! Wow sa saging! Dito din ako kukuha ng pambalot dito. Saging ang pambalot dito. Ay, no. Dahon ng saging lang. Yan. Ay, naku, nakita yung kutsilyo. Ayan. Ito, kukuha ako dito. Ito banda, itong kukunin ko. Para hindi marupok. Wow, tingnan nyo naman yung banana. Ang laki! Nakakagigil. Oh, tingnan nyo naman, oh. Oh. Wow. Wow na wow. Kahit bumagyo, hindi yan na ano, natumba. Kahit punong-puno tong ilog ng tubig, hindi siya natumba. Lalang, di siya naapektuhan. Yan oh, mga Napier yan para sa alaga namin na baka. At ito, ano naman tawag nito? Itong Napier, meron din ako dito sa Shopee. Pwede kayong bumili kasi meron ako sa Shopee niyang ganyan. Per cutting. Uy, meron pa pala banana dyan, oh.